Muling pinatunayan ni Marian Rivera na siya pa rin ang reyna ng kagandahan, karisma, at world-class elegance. Isang bonggang fashion moment ang naganap sa Vietnam nang rumampa ang Kapuso Primetime Queen sa Hacchic Couture Fashion Event, kung saan literal na napanganga ang lahat nang siya'y lumabas sa runway. Suot ni Marian ang isang napakagarbong gown na gawa ng Hacchic Couture, na bagay na bagay sa kanya na parang si Mama Mary na sobrang ganda, na nagliliwanag ang mukha. Talagang marami napawaw na mga Vietnamese sa kagandahan ni Marian Rivera. Maraming Vietnamese ang hindi mapigilan na humanga, at agad siyang naging sentro ng atensyon sa event. Ang mga kamera ay sabay-sabay na kumislap, habang pinipicturan si Marian na tila isang diyosa na naglakad sa gitna ng mga bituin.